One, two, three. One, two, three. Yan! Last one na! Baka kulang to. One, two. Ay, sakto. Tara, tara. Sakto na. <laughs> Parang tayong ano dito, ewan, no? Yan. Yan. Di ba? Okay na to. Yan. Hello, hello, mga kamaylove. Ayan, ako may hawak na pera. Ito po ay aking ipamimigay sa aking mga pamangkin. At napag-utusan lang ako, ano. Ito ay pabigay ng aking kapatid ng para sa kanyang mga pamangkin din namin, syempre. Ayan, paglalagay ko, lagay ko na sa red na sobre. Ayan, tingnan niyo naman. Ito yan, oh. Ito po ay sampung sobre. Lalagyan ko siya ng fifty three hundred daw siya. Ayan. Mamaya natin ipamimigay. Ito. Lagay natin to. Simulan ko na ng pamimigay. Yan na. Ah, diba? One, two, three. Yan. One, two. Ayusin natin bilang, no? Baka mamaya mag-abo na pa ako. Yan. Lagay na natin sa loob na sobre. Yun po ay taon-taon ginagawa ng aking kapatid sa kanyang mga pamangkin. Ay ipinamimigay niya. Siyempre, pag-utusan lang ako, no? Yan. Yan. Palibase, ang pera ay ano, mahirap pasok. Ano yan, malambot. Si ano, mali maingay. Yan. Oh! Ibig sabihin, ang ano pala dito ay kapot. Yan. Ganyan. Isa-isa po natin lalagyan ng ganyan at nan. Siyempre, mamaya ko lalagyan ng pangalan.
One, two, three. Yan. Ah, pag po araw ng Pasko, parang ang sarap ng pakiramdam, no? Sarap mamigay kung ikaw ay meron. Kaso nga lang problema, ikaw ay hindi mo man sabihin wala, pero kumbaga ay sakto lang sa iyong pampamilya, ganon. Hindi po masama ang mag-share. At yung more blessing sharing nga po. Yan.
Mimigay din ako.
Natutuwa ang aking kapatid na magbibigay ng papasko sa kanyang mga pamangkin. Two, three. One, two. Yan. Ito po ay ano, kos, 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 kos. Yan. Ilagay, ilagay. Mahirap magpasok. Wala na kasi ngayon masyadong ano, yung mga bagong perang malulutong. Hindi katulad nung nakaraang taon. Siguro ngayon mahirap ang ano, ang palitan sa bangko. Mahirap ipasok ang mga ano. Yan. Nakatatlo na ako. Ah, diba? Yan. Mga ka-my love, ano. One, two, three. Ako. Ang sobrang ari, kapit na kapit pa, ano. Nasira na tuloy. Ang mga bata po nakakatuwa, ano, kanya-kanya silang hikap at sila inamamasko. Yan. One, two, three. Namamasko sila. Yan. Kahit ho din eh, matanda ay kasali din. Basta, kumbaga tigta tatlong daan ang bawat ano. Bawat lagay. Yan. Diyan, di ba? Two. Mamaya kulang, no? Mag-abo na pa ako. Three thousand.
One, two, kulang. Pero hindi nagkasya, di ibig sabihin, kulang. Ay di, syempre, mag-abo na tayo nito. Yan. One, two, three. One, two, three. Yan! Last one na. Baka kulang to. One, two. Ay, sakto. Tara, tara. Sakto na. <laughs> Parang tayong ano dito, ewan, no? Yan. Di ba? Okay na to. Yan. Ito po, yan. Mamaya ko lagyan ng pangalan, no? Gawa tayong ano. Ito ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan. Sakto lang siyang sampu. Ayan. Ah, lagyan na natin ng pangalan. Wait lang. Lagyan ko na ng pangalan. To Sai. Ito ba? Ayan. Pangalan. Dalawa. Dalawa. Apat. Lima.
Anim. Pito. Yan. Ari ay. Yan, mga ka-my love. Napangalanan ko na yun sampo. Ayan, mamaya ipamigay na natin ito sa kanila. O, diba? Ready na. Yun lang, mga ka-my love. Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas, everyone. Nawa tayo ay maligaya ang Pasko kasama ng ating mga mahal sa buhay. At yun din po ang aking uh, mula sa puso ang pagbati ko. Merry Christmas sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye!